Mga kabitsis, maggawa tayo ng apoy. Kaya magsugba tayo ng hindi pangkaraniwang isda. Sabi daw nila makalason daw ito. Gusto ko talagang susubukan to kaya sabi nila makalason, pero tingin ko hindi man. Nakita ko sa lolo ko hindi man siya nalason. Kaya kita try ko yung isda na yun kung malalason o hindi. Ito mga bitches ang iihawin ko. Yan o. Para makakatakot. Yan. Yan, alam ba ninyo to, yung isda na to? Ito ang tawag sa amin ay kaban-kaban. Yan. Kaban-kaban. Ang mukha makakatakot. Kaya para makalason. Kaya gusto kong tikman din. Ito malinis na. Hihintayin na lang natin magbaga. Kaya susugbain na natin. Yan. Ito mag-ready na ako pang sausawan. Yan. Sili, asin, tsaka sibuyas, kamatis, at luya. Yan. Wala pala tayo ng tubig kaya kukuha muna ako ng buko. Yun ang panubig ko. Kaya let's go. Ito pala yung buboy. Tawag nila sa amin ay duldol. Para gawin ng unan yung gapas niya. Yan, gapas. Sa sunod nating video, yan ang gagawin natin. Hindi ako aabot. Labala. Magtalo na lang ako. Hindi ako kaabot. Okay, 1, 2, 3, go. Ayan, ang lupad na. Mga kabitsis, malapit na. Ito, nakakuha ako na. Kaya abangan nyo sa sunod kong vlog. Gawa ko ng unan. Ayan. Ayan yung laman. Gawin ng unan. Ayan. Mga kabitsis, saka na tayo sa buko. Ibis pala yun.
Ito na mga CABeaches. Ito. Tingnan nyo kung balatan ko muna yung nyug. Kung gaano katalas yung kuhan ko, kutsilyo. Yan, may tubig na ako para pagkain ako mamaya, may tubig na ako. Yan. Ito, pwede na siguro to. May baga na. Masarap kaya to. Tingnan natin mamaya kung buhay pa ako. Yan. Talagang parang masarap yata to. Ito ang isda, pakul. Masarap talaga yung ihaw. Maganda, may ano na tayo, pang paypay pa, may hangin na. Ito matigas to, pero hindi masusunog yung laman niya. Kaya susunog-sunugin muna natin yung balat. Mataba siguro to kasi nagkulo-kulo na yung ano niya. Magkulo-kulo ito po. Ito na, baliktarin na natin. Ayan. Ayan. Excited na akong nga nakabahan. Baka makalason o masarap yung ito. Ayan o. Ha. Luto na siguro to. Pwede na to. Ayan.
Oh, init. Oh, masarap ito. Ah. Oops. Ito muna, mainit. Yan. Kain na tayo mga kabitches. Ang tanong kung makalason to o hindi. Kaya susubukan natin kainin. Mamaya malaman nyo <laughs> kung mamatay na. Ayan. Ito. Tapos ito sili, luya, kamatis. At saka sausawan natin. Ayan. Lagyan natin ng suka. May nilaga akong saging. Diyan, kinuha ko dyan, oh. Nilagang saging ang pares natin sa sinugba. Kaya, tala mga kabitches, kain na tayo. Ayan, lipat ko lang para sili, saging. Ayan, kuha na tayo ng ito. Malaki. Balatan. Ayan. Ito mga kabitches ang laman. Kakain na tayo. Sausaw natin. Pagisa natin ng sibuyas. Masarap pala. Hindi naman mapait. Kaya kakain tayo. Tingnan natin kung makahilo talaga. Ayan. So, okay, sausaw. Subukan natin kung makakahilo. Okay. Ito. Ayan. Kamatis. <clears throat> Parang wala namang epekto kasi wala naman sakit ang ulo ko. Kaya, yan. Kuha tayo ng saging. Ayan. Puti yung karne. Ramdaman ko nga masarap o hindi naman makahilo yata to. Baka mamaya matumba na tayo. Patay. Sibay. Ang tanong kung makalason ba ito o hindi. Talagang sa totoo lang, masarap talaga to. Tama talaga yung lolo ko.
A few moments later. <laughs> <laughs> Ito, masarap ang buko. Sarap. Kain tayo mga CABeaches. Abangan nyo na lang ang susunod ko nga vlog.